Sa Naic, Cavite naman, aabot sa dalawang daang milyong piso na halaga ng hinihinalang shabu ang nadiskubre ng mga otoridad sa maletang iniwan sa bakanteng lote. Napag-alaman ding ilang mga surveillance camera ang nakatutok sa naturang maleta na posible raw bahagi ng tinatawag na dead drop modus. Narito ang report ni Nina Ongpauco.
Pasado alas dos ng madaling araw na tiyempohan na nagpapatrolya ang mga gwardya ang isang surveillance camera na nakatutok sa isang bakanteng lote at sa damuhan.
Yung unang na-monitor po namin, yung parang kamera doon na nakalagay doon sa ibabaw na poste. Ah, napansin ho namin na nag-iilaw na kulay blue po. Kaya una ho namin dinampot, saka inano po namin, in-off po namin kaya para security purposes lang po. Eh, baka naka-live po kasi. Tapos maya-maya po, nung humakbang kami ng mga limang hakbang po, eh, napansin namin yung, yung parang may sign na nilagay, nakasampay doon sa may alambre. Tsaka ho namin na, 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 nakita yung maleta po.
Nandito tayo ngayon sa kabaan ng Gazebo Road papuntang syudad sa Barangay Sabang, Naic, Cavite, kung saan may dalawang gwardya na nagpapatrolya at napansin nila ang isang surveillance camera na hindi kalayuan sa aking likuran at napansin din nila ang isang ribbon at katabi nito ang isang maleta na naglalaman ng mga kontrabando. Ang kahina-hinalang maleta ay naglalaman pala ng nakabalot na pake-paketeng droga. Dahil sa pinaigting na pagpapatrolya ng kapulisan, nalaman nilang isang modus daw ito ng malaking sindikato at tinatawag nila itong dead drop.
Itong uh, involved sa illegal drug trade na to, medyo bihasa sa mga ganitong uh, modus. Uh, so ang nakita namin modus nito yung uh, dead drop. Kasi kung makikita natin, iniiwan yung bagahe, iniwan yung items, tapos posible na pipick upin nung katransaksyon nila.
Na-recover ang mga surveillance camera sa bawat poste at kabilang sa kalsada na nakapwesto at nakatutok sa maleta na pwedeng proof of service daw na na-pick up na ng buyer ang shabu. Ang mga nakumpiskang shabu ay ito-turn over sa Crime Laboratory Forensic Group Examination. Patuloy pang magsasagawa ng follow-up operation sa nasabing lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.